Tahimik na ang gabi, ngunit may isang tinig na naghihintay na marinig ang tinig ng iyong puso. Kaibigan, sandali lang, huminto ka muna. Bitawan mo muna ang bigat ng maghapon. Ilapag mo ang pagod, ang takot, ang alinlangan. Ngayong gabi, inaanyayahan kitang manalangin. Lumapit tayo sa Diyos na kailanman ay hindi lumalayo. Dahil sa bawat tibok ng puso mo, sa bawat paghinga mo, at kahit sa katahimikan ng iyong gabi, kasama mo ang Diyos. Ito ang oras ng paglapit, ng pagsuko, ng pananampalataya. Sabay tayong manalangin. Amang mapagmahal, Diyos na kailanmay hindi lumalayo. Sa katahimikan ng gabi, lumalapit ako sa iyo. Hinihiling ko po ang inyong presensya sa bawat tibok ng puso ko, sa bawat buntong hininga, sa gitna ng pagod at pangamba. Marami pong nangyari ngayong araw. May kasayahan, may lungkot, may kabiguan at tagumpay. Ngunit sa lahat ng iyon, salamat dahil hindi mo ako iniwan. Salamat sa paalala na kahit pagod na ako, kasama kita. Panginoon, kung may mga pangyayaring bumabagabag sa aking isipan, inaabot ko po ang aking kamay sa iyo. Pawiin mo ang pag-aalala, takot at lungkot. Sa mga sandaling ako'y mahihimbing, ikaw po ang maging bantay ko. Ingatan mo po ang aking pamilya. Sa bahay na ito, naway ikaw ang maging liwanag sa dilim. Huwag mo pong hayaang ang aming puso'y mapuno ng pangamba. Bagkus punuin mo kami ng kapayapaan, pag-asa at pananampalataya. Panginoon, maraming salamat dahil sa bawat gabi, sa katahimikan man o sa gitna ng unos, hindi mo kami iniiwan, kasama ka namin. At sa pagtulog ko, alam kong yakap ng iyong presensya ang aking kaluluwa. Panginoon, narito ako sa katahimikan ng gabi, lumalapit sa iyo. Wala na pong ibang tunog kundi tibok ng puso ko at ang tinig mong muling nagpapaalala. Hindi kita iiwan ni pababayaan man. Sa araw na ito, napakaraming nangyari. Pagod ako, Panginoon, napuno ng alalahanin ang isipan ko. Ngunit salamat, dahil kahit hindi ko palaging nararamdaman, alam kong kasama kita. Panginoon, sa mga pagkakataong ako'y natatakot, sa mga sandaling hindi ko alam kung anong mangyayari, sa mga gabing ganito na tila ako'y mag-isa, salamat dahil narito ka, tahimik kang dumadaloy sa puso ko.
Maraming iniiyakan ng kaluluwa ko, O Diyos. Mga pangarap na tila hindi maabot. Mga tanong na walang kasagutan. Mga sugat na di ko pa rin kayang hilumin. Ngunit kahit ganito ako, hindi mo ako iniwan. Hindi mo ako pinabayaan. Kaya't sa gabing ito, itataas ko ang lahat sa iyo. Ang puso kong puno ng pagod, ang isip kong ligalig, ang kaluluwang naghahanap ng kapayapaan. Yakapin mo po ako, Panginoon. Pagninilay sa salita ng Diyos, Hebreo chapter 13 verse 5. Hindi ko kayo iiwan ni pababayaan man. Ito po ang salitang kakapitan ko ngayong gabi. Ito po ang magpapatahimik sa puso ko. Ito po ang aking pahinga, ang aking sandalan. Sa bawat paghinga ko, paalalahanan mo ako na ikaw ay nariyan. Kung ako'y lumuluha, ikaw ang umaalo. Kung ako'y naguguluhan, ikaw ang nagbibigay linaw. Kung ako'y nanghihina, ikaw ang lakas ko. Kung ako'y natatakot, ikaw ang aking kapayapaan. Panginoon, ilapit mo rin ang iyong kamay sa aking pamilya. Sa bawat mahal ko sa buhay, ihatid mo po sila sa iyong presensya. Sa bawat isa sa amin na nangangailangan ng paggaling, ng gabay, ng kapatawaran, naway ikaw ang sumama sa kanila ngayon at magpakailanman. Huwag mo kaming pabayaan, O Diyos. Sa bawat gabi, sa bawat panaginip, sa bawat bukas, kasama ka namin. Ikaw ang aming pag-asa. Kung sakali pong hindi ko alam ang dasal na dapat kong sabihin, pakinggan mo na lang po ang tibok ng puso ko. Dahil doon, andun ang lahat. Ang takot, ang sakit, ang pagsuko, ang pananampalataya. Panginoon, alam mong totoo ang dasal ng puso kong ito. Kaya ngayong gabi, pinipili kong manalig. Pinipili kong magpahinga sa iyong mga pangako. Pinipili kong manahimik dahil narito ka, kasama kita, at iyon ang sapat na. Hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan, hindi mo ako kalilimutan, hindi mo ako kinalimutan kahit kailan. Maraming salamat, Panginoon. Salamat sa gabing ito. Salamat sa kapayapaang bumabalot sa akin ngayon. Salamat sa pagyakap mong hindi ko man makita, pero dama ng puso ko. Sa katahimikan ng gabi, naroon ka.
Sa bawat hinga, naroon ka. Sa bawat pintig ng puso ko, kasama kita. At ngayon sa aking pagtulog, inilalagak ko ang lahat sa iyo. Ang aking buhay, ang aking kinabukasan, ang aking pamilya, ang aking buong pagkatao. Ama sa langit, tahimik na ang gabi, tahimik na ang paligid. Ngunit ang puso ko, ikaw ang laman. Sa katahimikan ng sandaling ito, dumudulog ako sa iyo. Hindi para magreklamo, kundi para sabihing, salamat po dahil kasama ko kayo, Panginoon. Ngayong gabi, inuulit mo sa akin ang pangako mo. Hindi kita iiwan ni pababayaan. At sa mga salitang iyon, napapanatag ang puso ko. Marami akong kinakaharap, marami akong iniisip, marami rin po akong takot na hindi ko maipaliwanag. Pero sa bawat buntong hininga, dama ko ang presensya mo. Tahimik lang. Pero totoo, ikaw ang liwanag sa aking dilim, ang yakap sa aking lamig, ang lakas sa aking pagod, at ang kapayapaan sa aking mga luha. Panginoon, ngayong gabi hindi ko kailangan ng lahat ng sagot. Hindi ko kailangan ang lahat ng solusyon. Ang kailangan ko lang, ang presensya mo, ang katiyakang hindi mo ako iniiwan. Bantayan mo po ako sa aking pagtulog. Pawiin mo ang aking pangamba. Itago mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak. Kung ako man ay mangarap, naway maging panatag at mapayapa. Hinihiling ko rin ang proteksyon para sa aking pamilya. Sa bawat sulok ng aming tahanan, naway ikaw ang maging bantay. Ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang aming kapahingahan. Panginoon, salamat po sa buong araw, sa iyong pagsama kahit hindi ko palaging napapansin. Ngayong gabi, hayaan mong mahimlay ako sa iyong pagmamahal. Hindi ako nag-iisa. Hindi ako kailanman iniwan dahil kasama kita at kasama mo ako. Pagpahingahin mo po ako, O Diyos. Bantayan mo po ang buong magdamag. At sa paggising ko, ikaw agad ang aabutin ng puso kong ito. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapagligtas at kaibigan, ako ay nagpapasalamat.
At buong pusong nananalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.